1, 2, 3.
Ang dami sa tago. Tago ka lang, baka makita tayo. Oh, sige. Ayun na. Ganda. Ayun. Di ba? Ulit.
Huli.
Oh, yun. Mabitin.
Oh, ang dami.
Wala, sayang. Meron, meron, meron.
Ayun, malaki.
Ayun na.
Pwede na yan, pangdagdag sa sinigang natin.
Ayun, ayun.
Uy, oh. Yan. May karpa, idol. Sayang yung karpa kanina.
Ang dami niyan.
Oh. Pareho lang.
Doon, lalagyan.
Good size, good size.
Doon.
Ang daming
Lalagyan. Good size.
yung ano natin. Hindi man natin nakuha yung karpa. May mga ano pa rin. Kasamang tilapia.
Ayos, jackpot tayo dyan.
Sulit na, okay na yan.
Pwede na yan. Pwede na yan sa pangatlong hagis ay mga idol. Good size na mga nahuli natin. Oh. Ayos.
Ganda ng huli, no?
Oo.
Ganda ng ano, size.
Ganda ng kulay. Nasa tabi lang sila, ano? Sayang yung karpa eh. Kitang-kita na yung karpa kanina eh. Wala pa.
Yung ka naman sa mga batuan. Oo, suot ng mga yan eh.
Magaling tumakas ang karpa eh.
Sasabay sa mga tilapia.
Oh. Mga ilang kilo yan, idol? Tansya mo.
2 kilo na.
Ayan, oh. Oh. Panalo na tayo dito.
Sila nagagaling yan.
Ayan, oh. Wala na? Ayan, oh. Jackpot tayo.
Ayun, nakahuli siya oh. Namimingwit doon oh. Ito yun. Oh, tumalon. Tumalon pa oh.
Ayan, oh.
Ayun, ang dami.
Siguro mga 5 kilo to. Mga flag na, oh.
Oo.
Ayun oh. Yung mga nangingisda din doon na Taiwanese ah. Ayun. And guys, thank you for watching.